B P President. Uh, Attorney Cayosa, good morning po. This is Aljo Bendijo. Attorney.
Good morning, Aljo. Magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Opo. Ah, uh, gusto ko lang pong hingan kayo ng reaksyon dito po sa pagbibitiw ni na uh, Executive Secretary Bersamin at D B M Secretary Pangandaman na tinanggap po ng Pangulo Ferdinand R. Marcos uh, uh, Junior out of delicadeza. Attorney Cayosa.
Maganda kung ang rason niyan ay uh, out of delicadeza. So, yan ay katangi-tangi at unusual na nakikita natin sa gobyerno ngayon.
Mm-hmm.
Ang uh, sinasabi nila, kaya sila nag-resign dahil nga uh, dinadawit sila nitong si Congressman uh, Zaldy Co sa kanyang uh, uh, video uh, message or revelations.
Mm-hmm.
So kung it is really out of delicadeza, eh di maganda. Magandang example yung ganyan. Ngayon naman, kung merong katotohanan na meron silang uh, katiwalian na uh, kasangkutan, eh di ba dapat uh, resignation is not enough? Dapat managot sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hindi natin alam. Uh, it is an interesting uh, development. Of course, dito sa mga nakaraang araw na politically charged environment, eh yung mga ganitong mga uh, developments, yung pagre-resign o pagpapalit ng key members of his cabinet, uh, yung executive secretary mismo at saka yung uh, uh, secretary ng budget uh, management, di ba?
Opo.
Very crucial yan dito sa usapin ng budget insertion at uh, kuwan at uh, yung pandarambong ng mga kongresista at mga kontraktor at iba pa na sangkot.
Mm-hmm.
Eh, uh, siyempre, uh, malaki ang political repercussions. Uh, in, in one way, uh, maaaring yung pag-resign o pagtatanggal, hindi, hindi malinaw sa ngayon, eh, it will uh, respond to the clamor for accountability. But pangalawa naman, uh, it also raises a lot of questions.
Mm-hmm.
Diba? So, importante yung follow-through, no? Uh, kung ano man yon, hindi natin, hindi naman in-explain o dinetalye kung ano yon. Kung minsan conflicting pa kasi just a day before yung uh, pinag-announce na tinanggap pag-resignation, yung executive secretary, yung dating chief justice, sabi niya, uh, hindi totoo yan. <laughs> So, mukhang hindi na rin, uh, disconnected na rin ang sinasabi nila kasi kung magre-resign ka, hindi dapat naplano mo yon way ahead of time. So, but uh, whatever it is, kinakailangan malaman ng taong bayan. Diba? Para manahimik at ma, ma humupa yung spekulasyon. At babalik ang ating focus dun sa malaman natin ang katotohanan, sino bang involved dito sa dambuhalang pagnanakaw sa kaban ng bayan, at uh, sila ba lahat ay mapapanagot? At ma- maibabalik ba yung ninakaw nila?
Mm-hmm.
Kasi malinaw, Aljo, na ang laking ninakaw sa atin eh.
Opo. Aha.
Malinaw na yan. Ang pinag-aawayan na lang eh, sino ba ang sangkot, sino ba ang dapat managot?
Mm-hmm. Okay. Sa mga qualifications naman na pumalit, si Secretary Recto, si uh, uh, Ginoong uh, Go, na siya po ay nandun yan si ano si uh, uh, Assist Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. Then ang D B M naman ay pamumunuan ni Usec Rolando Toledo. Opo. Sa kanilang qualifications ay hindi naman po matatawaran. Attorney Cayosa.
Well, of course, nandyan na sila sa matataas na posisyon at uh, mukhang bigyan so siguro kung sinong available at pinakasitingin nila uh, would need uh, very little learning curve, di ba?
Mm-hmm.
Kasi tuloy-tuloy yung trabaho eh, at saka lalo ngayon uh, there's so much uh, pressure. So kinakailangan, alam na niya yung kanyang ginagawa, hindi yung mag-aaral pa lang. So maganda kung galing sa loob. At yung pagdating ho naman sa qualification at track record, eh, maalala natin under our constitution, yung uh, appointment ng cabinet secretaries, eh, dadaan yan sa Commission on Appointment. So malamang pagdating sa Commission on Appointments, nandyan naman yung majority at saka minority, yung pro-administration at uh, opposition blocks. Required na may membership yan sa Commission on Appointments. Malamang kung may makikita silang kakulangan o kaya conflict, ilalabas yan dyan. Yun ho yung ating constitutional process. Eh.
Opo.
Uh, ad interim muna yan, pero eventually, o kaya temporary mo acting, pero eventually, isa na salang yan sa Commission on Appointment. So, maaaring yan na ang isasalang nila o kaya kung over the next few days, kung may oras sila, eh, pipili sila ng mas karapat-dapat.
Mm-hmm.
That depends upon the President kasi nga naman, yung appointment ng Cabinet Secretaries, exclusively naman within the prerogative of the President. Confirmation naman sa ating mga congressman at senador.
Mm-hmm. Sa tingin ko dito parang maingat lang ang Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior at seryoso siya dito sa kanyang kausa, sa kanyang kampanya. Na linisin talagang burokrasya, lalong-lalo na dito sa mga involved sa uh, flood control anomaly. Kaya nagiging uh, normal lang ho ang ganitong mga movement yan po sa kanyang gabinete. Uh, despite of the fact na ilang taon na lang ho ba matatapos na kanyang termino? Uh, Attorney Cayosa?
Well, uh, kulang na lang ho tatlong taon. Pero maganda ho yung <clears throat> kaagad na uh, pag-resign nila, no?
Mm-hmm.
Kung yun man ang katotohanan. Magandang pangitain yan kasi sa ating bansa, Aljo, kung mapansin mo, naakusahan ka na, may kaso ka na, walang nagre-resign, kapit patalim sila.
Opo. Oo nga, maraming ganun. Opo.
Oo, at talagang ipupwersa niya, talagang one, eh, uh, balat kalabaw, balat elepante na sila. Hindi kagaya ng ibang bansa na yung pag yung trust sa'yo o may konting bahid lang, eh you step down to let the due process at yung proseso para hindi mabahira, di ba? Kasi kung nakaupo ka na makapangyarihan, eh mahirap imbestigahan.
Opo.
Ngayon lang in the recent memory, narinig natin yan kung totoo man na nag-resign sila out of delicadeza. Magandang example yan. It also signals yung sinseridad ng presidente uh, na talagang, sige, mag-resign na lang muna kayo para wala silang masabi.
Mm-hmm. Aha.
So, maaaring ano, uh, we also hope it's not a cover-up, uh, but that's another story. But we take it as it is now. Eh, it, masakit man sa kanya yan, eh, mas magandang ipakita na ito, nag-resign. Uh, so, yun ho, eh, yung iba talagang walang nagre-resign. <laughs> Talagang kapit.
Mm-hmm. Kapito ko.
Oo, kasi alam nila na pag marami silang nakulimbat na pera, pag inambuan, inambunan mo ang investigador, prosecutor, mga huwes, mga justices, eh, walang mangyayari dun sa kaso laban sa iyo.
Aha. Mm-hmm.
So, yun ho ang nakakalungkot. Sana maibalik nga natin yung delikadesa ulit sa usapin pagdating sa public service.
Dito naman po sa usapin ng video, ah, expose ito ng dating kongresista Zaldy Co. Kayo ba'y naniniwala na ito ay polluted source or diversionary tactics unless siya po'y uuwi ho dito? O kaya via Zoom na pwede ho siyang i-cross-examine po ng, ng Senado or kapag may kaso na pong na-file sa kanya. Ano po yung masasabi dito po sa expose? Recorded video ito ni uh, Zaldy Co at uh, medyo bina, binaliktad eh. Oh, binira niya si Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior maging si uh, dating Speaker Martin Romualdez na tumanggap daw ng pera. Ah, at uh, sila daw mismo ay may pakana nito sa mga insertions na ito. Ah, Attorney Cayosa.
Legally, yung kanyang uh, video, eh, halos walang probative value. Alam naman yan ng kahit sinong abogado o yung, uh, of course, uh, kailangan in-explain natin sa taong bayan. Legally, wala akong probative value yan. It's not even under oath. Uh, he's not uh, submitting himself for clarificatory questions. So, uh, hindi titindig yan sa korte o sa anumang formal na investigasyon. Politically, maaaring may effect, lalong-lalo na yung timing, di ba? Sinabay o kaya sinabayan niya itong mga kilos protesta. So politically, may impact, legally, uh, very minimal if at all meron.
Okay? Pang, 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 pangalawa, uh, yung uh, tinatanong mo, mako-consider ba na polluted source? Eh, na-overtake na ho ng events si Congressman Zaldy Co. Pag sinabi niya ito, noon pa sa simula, eh, mas malaki sana ang uh, impact.
Oh.
Pero ngayon, eh, siya is ang ina-accuse na eh.
Aha.
At meron ng mga nagtetestimony, hindi lang isa, kundi marami, at hindi lang testimonya, kundi mga resibo, yung mga mga pictures, mga dates, mga documents, mga ledgers, at na-establish na sa napakaraming circumstance evidence, circumstantial evidence yung modus operandi nila na dun sa BICAM, na kung siya, na kung saan siya at saka si Senate President Escudero dati ang namumuno.
Mm.
Doon lahat in-insert yung mga kalokohan.
Mm-hmm.
Eh, na-overcome na, na-overtake na siya eh. So parang ngayon, yung parang feeling mo, eh, kapit patalim na lang siya, i-divert na lang, guluhin na lang lahat, mag-accuse ng mas malaki sa kanya, para sa ganun, eh, marirelieve siya ng pressure. So, yung pagka-polluted, pretty obvious. Pangatlo, eh, maganda na nagsasabi siya ng ganyan, pero ngayon, ine-examine ng lahat. Uh, yun ang beauty, ano, na free expression, media, transparency. Ngayon, lahat, tinitingnan yung kanyang pinagsasabi at uh, marami nang nakikitang uh, practical inconsistencies, logical inconsistency, yung timeline niyan, mali-mali na, yung dinudugtong niya yung sinasabi niya sa sinasabi ni Guteza, hindi na magkarugtong, uh, pati na yung mga uh, mga picture na pinadala niya ngayon, uh, talagang ini-scrutinize at may mga lumalabas ng mga puna.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun, in, in that sense, eh, maganda na lumabas siya, pero ngayon na nasa subject to closer scrutiny, pati ho yung mga timelines niya, mali-mali na eh, di ba?
Mm-hmm.
Plus yung sasabihin mo, utos ng presidente mag-insert sa BICAM, eh ba't pa mag-uutos ang presidente? Siya naman gumagawa ng, ng budget uh, proposal eh. So,
Pwede naman niyang gawin yan sa N E P.
correct. At saka, uh, alam naman na ng, ng lahat o kaya ng administrasyon na yung pagma, yung mga pag-rise o pagpapayagpag ni Zaldy Co bilang kung, kung, kung yung contractor at congressman, panahon pa ng nakaraang administrasyon, di ba?
Expenditure Program. Opo. Oho.
Meron pang partnership ang kanyang mga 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 kumpanya sa iba pang mga politiko.
Mm-hmm.
Eh, alam na nila na lumaki yan panahon ng past administration. Eh, bakit? Eh, ngayon matindi ang away nila with the past.
Mm-hmm.
Bakit siya ba ang gagamitin of all people? So, mga ganong mga illogical or impractical or yung uh, legal inconsistencies, weakens his uh, credibility.
Mm-hmm.
Mas maganda siguro para sa kanya, para sa ating lahat. E di umuwi siya at sabihin niya under oath at subject niya, i-clarify niya.
Yun. Opo.
That would be the best for him, for our country, at para sa lahat, di ho ba?
Mm-hmm.
Yung hindi lang yung video ng ganyan. Madali lang <laughs> gumawa ng ganyan eh. Ng uh, video na ganyan. Pero yung panindigan, yun ang mas importante. Eh, hindi ho kasi niya ginagawa yun.
Oo.
Doon siya nagfe-fail tuloy.
Maalala ko lang kasi nga vinito nga ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior yung budget na yan eh. Oo. Na itong di umano'y insertion sa BICAM, bakit niya gagawin sa BICAM? Pwede niya mang gawin sa National Expenditure Program. At meron po siyang vinito. Ilan ho yung mga uh, uh, items na vinito yata ng Pangulong Marcos Junior So may inconsistencies talaga itong sinabi ni uh, Zaldy Co.
Marami talaga, eh. Uh, marami talaga.
Oh, marami ho talaga. Opo.
Oh. Pero ito rin, ano, uh, of course, this is just my personal opinion. Baka din lang, no? Kasi nga, ang presidente naman, hindi naman niya babasahin yung one thousand plus pages ng General Appropriations Law.
Oo nga. Mm.
Pero yan, trabaho ng D B M at saka siyempre ng Executive Secretary at lahat ng mga line cabinet members, di ba? Na pag pinasayan ng Congress, isasabit sa presidente bago niya pipirmahan na batas, tatanungin dapat niya, okay ba ito?
Oho.
Tama ba ito? Pag sinabi sa kanya, boss, tama yan, eh di, siyempre maniniwala siya sa kanila. Eh, yung iba may binito kasi siguro lang, yun lang ang pinakita sa kanya. At binito niya naman. Pero maraming nakalusot eh. Eh di, siguro ngayon, in hindsight, sabi niya, paano nakalusot sa atin yun?
Oh, okay.
Bakit niyo sinabing okay? Hindi niyo naman pala tinignan ito. Baka pwede rin ganyan yan. Kaya siguro, yung dalawang key people involved in all of these things, yung D B M Secretary at saka Executive Secretary, eh baka sabi niya, kayo naman, bakit naman hindi niyo na lang tinignan na maayos para binito natin yung mas marami?
Okay na.
Maaaring ganyan. These are just speculations. But uh, yung uh, kargo, kargo kasi niya yan, kasi pinirmahan niya eh. So, kumbaga, nakalusot sa kanya at the very least.
Mm.
Meron pa nga nagsasabi, uh, kasama siya dyan. But yung sinasabi kasi ni Zaldy Co doesn't add up eh. Hindi, hindi kailangan ng presidente si Zaldy Co para maglagay sa National Expenditure Program.
Mm.
Sila ang executive ang gumagawa niyan, hindi naman BICAM.
Mm-hmm. Pero ang presidente, pwede ho bang pakialaman ng BICAM? Pwede, bu- pwede, pwede ba siyang uh, makiusap sa Kongreso na mag-insert ng pera, ng budget? Mukhang hindi naman pwede.
Eh, hindi, hindi niya, eh, In the normal scheme of things, hindi dapat kasi trabahong legislative branch na yan eh.
Tama, tama ho ba? Oo, opo.
So, ang trabaho sa executive branch, kung nang mag-propose ng budget. O, ito ang budget next year.
Oho, oho.
Tapos ang Congress, Congress, titignan nila, oh, ito bawasan, ito dagdagan, ito realign, ganyan. Kaya nga, dinidefend yan ng mga cabinet secretaries, di ba? Yun ang part. Pagkatapos, ipapasa yan ng Senado, ng Congress, magka, magkahiwalay. Kung may mga discrepancies, yun yung BICAM para i-reconcile.
Mm. Mm, mm, mm.
Tapos magre-report yan, o naayos na namin, ganyan. So, siyempre, yung buong kapulungan naman, ah, okay na. Kasi sila naman yung pinadalang representative. Kukunti lang yan eh. Tapos, nagtiwala sa kanila, pinasa nila. Ganun din, hindi na rin naman nila tinitingnan lahat ng contest. Eh, yung pala, ang daming in-insert doon. Ang lalaki. So, pagdating naman,
Oh, yun na nga. Ba- bakit pa utos ni B B M ang para sa insertion, eh sa kanya nga yung budget through submission of N E P at vinito pa niya yung ilan. Oh, parang bakit ka mag, mag-i-insert pagkatapos i-veto ng presidente?
tama. Tama nga eh. So, it, it doesn't, it doesn't, oh, illogical.
Napaka weird, weird ho talaga. Opo, uh, Attorney Cayosa.
Hindi, hindi, hindi kinakailangan, illogical.
Oo.
Kaya nga, dun sa mapanuri, uh, Aljo, at dapat yun ang panawagan na mapanuri tayo.
Opo.
But of course, karamihan ng taong bayan, maniniwala na lang kasi may video. So yun ang delikado.
Oo.
Dapat mapanuri ho tayo, intindihin natin ang budget process para tayo mismo din, ordinaryong mamamayan, ma-realize natin, mukhang hindi ganito ito. Bakit na kailangan gawin yan? Eh siyang dapat naglagay na dyan in the first place, di ba?
Oo. Oo nga.
So, yun ho ang one, uh, it may appeal to the unknowing, no, na taong bayan. Pero trabaho ng media, trabaho ng lahat, explain sa anong proseso para maintindihan din nila by themselves na mukha illogical nga itong sinasabi ng congressman na ito.
Maiba po ako, last question na lang po, Attorney Cayosa. Ah, uh, tinawag hong desperadong hakbang ng Malacanang. Ito pong akusasyon ni Senador Imee Marcos. Uh, kagabi po ito sa rally ng I N C kung saan ay inakusahan po ni Senator Imee Marcos ang first couple, si Pangulong Marcos Junior at uh, si First Lady Liza Araneta Marcos na umano'y gumagamit daw ng illegal na droga. Ano sa tingin niyo dito? Ano ano kay motive dito ni, si Senator Imee?
Well, uh, nag- na, naiintindihan na natin yan kasi mukhang matindi at malalim yung hidwaan ng magkapatid at itong maghipag, di ba?
Opo.
So number one, it could be personal. Pangalawa, uh, maliwanag na rin over time na nakikita natin na, na nung eleksyon, kailangan ni Senator Imee ang boto ng mga pro-Duterte camp. Kung hindi siya tinulungan, hindi, hindi siya naging senador, di ba? Mal- nasa panghuli siya eh. So he needed that support. So siguro pinakita niya na loyal ako sa inyo, kaya naman nakuha niyang support. Ito naman, uh, dun sa rally ng Iglesia ni Cristo, eh, siguro may gusto rin niyang pakita sa kanila na kaya ko ding batikusin ang kapatid ko, pakita ko sa inyo. So, maaari yan, di ba? So, it could be her personal reasons, personal differences, o kaya yung kanyang sariling political survival. Uh, pangatlo, it could also be uh, part of the political agenda na, di ba, while uh, there are major controversies, eh, dagdagan na ng ibang mga issues para mapatalsik o maparesign o kaya ma-withdraw ang support dito sa nakaupong presidente. Maaaring gano'n. Pang-apat, maaaring totoo. Hindi <laughs> natin alam, di ba? Pero kinakailangan naman yan kay Senator Imee. Eh, hindi lang yung allegation. Magpakita ka ng pruweba. Di ba?
Tama.
Yung kailan ba yan at saan ba yan? Siguro, uh, hindi naman niya sinasabi kung ano yung specifics, di ba? Eh, importante yan eh. Kahit sino naman sa P D E A, kahit sinong prosecutor, o sino mang investigador, eh, pati Kongreso kung gusto nila mag-impeach, kinakailangan naman merong mga pruweba, hindi, at detalye, hindi lang yung general uh, allegations sa isang rally na yan, kapatid ko, gumagamit ng droga. So, uh, very too, too general para ho, uh, kuwan. But of course, it is damaging to his brother and his administration.
Mm-hmm. Tama ho, may doktrina tinatawag na he who accuses someone shall have the burden of proof. O dapat dito maglabas ng ebidensya si Senator Imee.
Tama ho. At hindi lang ho yung pagdating sa burden of proof. Yung ba, kung mag-akusa ka, dagdagan mo ng detalye para kapani-paniwala.
Yan, opo. Okay. Maraming maraming salamat po, Attorney Domingo Cayosa, Constitutional Expert at dating I B P President. Good morning po. Thank you so much.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Good morning!